Mga idol, grabe ang Golden State Warriors. Matapos ang three-game losing streak, biglang nagising at binanatan ng Utah Jazz one hundred thirty-four one hundred seventeen. Pero hindi lang basta panalo to mga idol, may mga unexpected heroes na nag-step up habang wala si Draymond Green. Kaya eto na, pag-usapan natin ang solid na game ng Warriors. Unang-una, syempre, si Stephen Curry pa rin ang bumida sa scoring. thirty-one points na naman mga idol, parang normal day lang sa opisina. Pero ang pinakamaingay sa fans, yung performance ng bagong tandem na Butler at Payton the second. Si Jimmy Butler ibang klase, eighteen points, seven assists, wala pang turnover. Ang linis maglaro, parang smooth operator. Pero mga idol, eto ang nakakabaliw. Nang wala si Curry sa court, plus twenty pa ang Warriors sa minutes ni Butler. Ito yung stretch na nag twenty-one to zero run ang Warriors sa second quarter at karamihan nun si Butler ang nag-control ng game. Siya yung nagdala ng opensa, nag-set up ng teammates at nagpanatili ng momentum. Tapos eto pa, Buddy Hield. After ilang linggo ng struggle, biglang bumulaga ng twenty points on eight of thirteen shooting. Parang welcome back, Buddy. Pero kahit solid si Hield, may mas matindi pa ring umangat. Mga idol, Gary Payton the second. Nung kailangan nila ng extra playmaking, rebounding at defense dahil wala si Draymond, biglang nag-transform si Payton into mini Draymond mode. Career high eight assists, nine points, six rebounds at syempre yung trademark niya, matinding depensa. Kahit mas malaki ang binabantayan niyang players, hindi umatras si G P two. Pero yung highlight ng game, yung steal niya kay Lauri Markkanen na hindi man lang napansin ni Markkanen. Tapos biglang nag-behind the back pass pa kay Buddy Hield para sa easy layup. Sobrang clean mga idol. Kung hindi makakalaro si Draymond ulit sa Thursday laban sa Rockets, malaki ang chance na i-run back ni Coach Steve Kerr ang same rotation dahil ang ganda ng chemistry nila sa game. At speaking of roles, ito pa isang interesting, si Will Richard. Dati siyang starter sa last six games. Okay naman siya, efficient pa nga with forty-eight percent shooting. Pero hindi siya masyadong nakakuha ng touches mga idol. Laban sa Jazz, bench role siya. Pero boom, nine points, six rebounds, two steals, game high plus twenty-nine. Mas maluwag ang opensa niya off the bench at mas visible yung impact niya. Kung tutuusin mga idol, sobrang ganda ng sign na kahit wala si Draymond at kahit off-court minsan si Curry, hindi nadodomina ang Warriors. Kung ganito lagi ang control ni Butler at energy ni Payton, laking tulong sa consistency nila moving forward. At yung balance ng starters at bench, posibleng magamit ni Kerr pagdating ng crunch time sa mga big games. Pero kayo mga idol, anong tingin nyo? Dapat ba i-keep ni Kerr ang same rotations? At sa tingin nyo, magiging mas delikado ba ang Warriors kung ganito lagi ka-active sina Butler at G P two?
Yun muna mga idol ang kwento natin ngayon. Solid ang bounce back ng Warriors at ang daming magandang signs para sa team. Kung gusto nyo pa ng ganitong Warriors updates, ilike nyo na ang video at mag-subscribe sa Sports Natin To. Road to ten thousand subscribers tayo mga idol bago matapos ang taon. Peace out mga idol!